Nagpapagaling pa sa ospital ang dalawang katao na sugatan sa road accident sa National Highway ng Barangay Bambad, Isulan, Sultan Kudarat, kamakalawa ng madaling araw. Isa sa mga sugatan na kritikal ang kalagayan sa ngayon ay sangkot mismo sa umano'y drug racing. Siya ay dinala na sa Cotabato Regional Medical Center sa Cotabato City. Habang ang isa naman ay motorista na taga Norala, South Cotabato ay nabangga umano ng mga ito na dinala sa Sultan Kudarat Provincial Hospital. Ito ay ayon kay Isulan Chief of Police Lieutenant Colonel Julius Malcontento. Sinabi ni Malcontento na posibleng hindi na dinala sa ospital ang iba pang mga nakamotorsiklong mga individual na nadamay sa aksidente. Ayon pa kay Malcontento, ang mga sospek ay posibleng galing South Cotabato at pauwi na sa Maguindanao Provinces nang maganap ang road accident. Ayon pa kay Malcontento, kadadaan lang ng mga nagpapatrolyang pulis sa Barangay Bambad nang maganap ang road accident.
Kasi sir, hindi man din sila nagagagroup talaga na magpasok pag may checkpoint tayo. Mga ordinary motorcycle lang sila sir na mag-pass by. Pag walang kwan sir, open highway, if you notice, uh, nag-regroup sila sir, sabay-sabay.
Si Isulan Chief of Police Lieutenant Colonel Julius Malcontento. Ang paghahanap sa mga drug racers na gusto nitong makaharap ay ipinag-utos ni Isulan Mayor Bayrihan Mangudadatu Sakaluran. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.